Morning, mga kasyakel. Ay, for today's video, another day, another vlog na naman. Nagtanggal kami ng Actuator. Yan ang Actuator. Valve. Crane. Yung ginamit ko pala na crane, 80. 80 ton. 80 ton yung crane na ginamit ko. At saka sa mga kasamahan ko dyan, especially kay Ka Edgar, shout out. Yan. At saka si yung kaibigan namin na si Boss Jigo. Shout out. Di ko lala yung pangalan, yung totoong pangalan kasi kasama rin ako. Yan. Yan ang Actuator na tatanggalin namin. Yung crane naka-ready na.